Bukas ko ba naman ang pintuan, nakita ko biglang gumalaw yung mga upuan. Di <laughs> nagsisisigaw ako dito. At <laughs> tumakbo ko. Sinabi ko, sinubo ko sa security. Sabi ko, "May multo, may multo, may multo." Sino yan?
Ito ang balita ngayon. Pangulong Bongbong Marcos hindi rin pinatawad ng multo sa Malacañang Palace na si Father Brown. Kahit pala ang Pangulo na si Ferdinand Marcos Jr. ay hindi rin nakaligtas sa mga sinasabing ligaw na kaluluwa sa palasyo ng Malacañang. Partikular na ibinahagi ni PBBM ang mga makatindig balahibong karanasan niya sa loob mismo ng Malacañang na tila pinamumugaran ng mga espiritu. Kwento ni PBBM, isa sa mga nakakikilabot na karanasan niya roon ay nangyari sa isang guest room malapit sa state dining room kung saan ginaganap ngayon ang mga cabinet meetings. "Itong mga kwentong ito ay hindi ko pa naikwento sa mga anak ko, baka kasi matakot sila eh." Ang simulang pagbabahagi ng Pangulo sa kanyang vlog kasama ang anak na si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Unang kwento ni PBBM, "Gabing-gabi na, umuwi ako. Sinasara ko lang yung pintuan mula dun sa kwarto ko. Pagbukas ko ba naman ng pintuan, nakita ko biglang gumalaw yung mga upuan. Di, nagsisigaw ako dito at tumakbo ako. Sinabi ko sa mga security, may multo, may multo," ang super love na kwento ng presidente. Kasunod neto, minsan na rin daw silang nagkayayan ng mga kaibigan na mag-ghost hunting noon sa Malacañang. "Nandito ako kasama ko yung mga kaibigan ko, mga anim kami. Pumunta kami doon sa medyo madilim na lugar, ghost hunting talaga ang ginawa namin, malakas ang loob namin dahil marami kami. Yung isang kaibigan ko, bubuksan niya yung pintuan, bago niya nahawakan yung doorknob, bumukas na yung pinto na mag-isa. Naku! Ang sigaw talaga namin." Paglalahad pa niya. Naganap daw yun mga bandang 2:00 ng madaling araw at dahil sa takot nila ay binuksan nila lahat ang mga ilaw sa kwarto nila at nagpatugtog ng malakas. Reaksyon naman ni Rep. Sandro Marcos, "I still find that hard to believe." "Ay naku, it's true," sagot naman ng ama. Ang sabi raw ng mga security staff ng Pangulo, posibleng ang kaluluwa daw ng isang Father Brown ang nagparamdam sa kanila na matagal na umanong naninirahan sa palasyo at nananakot sa mga taong nananatili roon. Kaya naman agad nag-research sina PBBM tungkol dito at nalaman nga nila na totoong may Father Brown nga na nagtrabaho noon sa Malacañang noong panahon ng mga Amerikano at mukhang hindi na umalis, ang hirit pa ng Pangulo. Bukod dito, may mga pagkakataon na kusang gumagalaw din ang mga chandeliers sa isang area sa palasyo kahit walang lindol o malakas na hangin. Dagdag pang pagbabahagi ni BBM.
May something din siyang nararamdaman kapag umaakyat sa formal stairs ng Malacañang lalo na kapag mag-isa lamang siya. Pakiramdam daw niya may tao na nakatingin sa kanya mula sa likuran, kung minsan, lalo na paggabi at mag-isa ka, lalo na kapag nakaakyat ka dito sa front door. Yung formal na hagdanan na papasok sa palasyo. Actually, ilang beses nang nangyari yun sa akin pag-akyat ko na ganoon. Ramdam na ramdam ko na may nakatingin sa akin doon sa likod. Kaya minsan paatras tuloy akong umakyat dahil nakakatakot. Alam nyo naman minsan kapag naglalakad ka ay nararamdaman mo kung may nakatingin sa'yo eh. Ganun ang pakiramdam ko, ang rebelasyon pa ni Pangulong Bongbong. Kaya naman pagkatapos marinig ni Sandro ang mga kwento ng kanyang ama, ang tanging nasabi na lang ni Sandro ay kukuha na lang daw siya ng kondo sa malapit dahil medyo natakot na siya kwento ng kanyang ama. Kayo mga kaibigan, naniniwala ba kayo na may multo? Ilagay ang inyong komento sa baba. Maraming salamat muli sa inyong panood. God bless po sa lahat.